Terrific, terrific game. Wow. Sustain momentum. We have a good chance.
Yung mga Pilipino, kung may time mo kayong gusto nyo i-bash ito si Arakji dahil lagi ho tayo pinapayat inaasar. Ayan, punuin nyo po yung comment section natin. Nakaagaw po si Kevin Quiambao. Kevin Quiambao, bumaba po ang mga nakapula. Heading, lele, up hero kanina. Tip play dito po si Robertson. Will it count?
No. Two free throws yata yun, Snow.
Yeah, I know. Nag-pixelize yung video kanina. Mukhang dumami yung nanonood sa Dubai Sports eh. Ang ganda laban nito, partner. Kanina nawawala na ako ng gana eh. Gusto ko na manood ng UGs eh.
Ah, medyo tumamlay yung boses mo, bossing. Kanina.
Ito, ang tanong ko dito ngayon sa'yo, Homer. Kung ikaw si Charles Tiu, ibabalik mo ba si Dwight Howard with how these players are playing right now, yung mga nasa floor?
It depends. If it's now, ang ganda ng flow ng team natin, ng SGA.
Oo, nagko-contribute eh.
So you don't want to disrupt that.
Hindi man sa scoring, sa depensa, tingnan mo yung Quiambao. Oh. Oh, kita ninyo, hirap na hirap si Harris. Import po yung binabantayan niya. Oh, wala makita si Harris. Bigay dito kay Gyokchan.
Yes.
Gyokchan, inside to Saud. So finally,
Yeah, that one you live with that. Kahit pasok nila, then you clap, you doff your hat and say, "Okay, good shot." But back to us, boss, no.
still, Pilipinas po ang nasa kalamangan. Dalawa na lang yan. Biggest lead natin so far was 4. Yung kanina nakita ninyo, titira ko si Mackenzie Moore. Mackenzie Moore, ba't kayo mo ginawa yan? Bibigyan mo ng momentum ang kalaban.
Yes, that's
Arakji, Arakji, umatake sa ilalim. Binigay na lang dito kay, ano pangalan to? Kikanovic? Ako sa'yo, partner. Pwede ka naman manood sa iba eh. Hindi ka naman namin pinipilit. O, ito.
yeah.
Robertson to Heading. Heading, ikaw muna. Stabilize sa'yo. Heading. Heading. Again sa Kikanovic. Bigay kay Quiambao. Quiambao, paramdam ka na. Ngayon ka na uminit. Cross court pass to Escandor. Ayan. May ball distribution tayo ngayon. Mackenzie Moore to Quiambao. Yes! Wala. Puta pa putang <laughs> Sumalat ulit eh.
Shot ka. Kala ko pumasok no.
Kala ko pumasok eh.
Kala ko napaka
Puta, napamura talaga ako dun eh.
<laughs>
Si John Nolasco nasa UK nanonood. Size 10 ako ha. Ikaw ba, Homer? Ano ka? Si John Nolasco nasa UK daw siya eh.
9.
Ukay ukay.
Oh, 8.5.
Ito po ang mga nakaputi. Pipilitin nila itabla laban. Buti yung mga outside shooting nito, hindi lang pumapasok ha. Si Jokchan susubok sa labas oh. Wala. Ayan.
Kailangan natin yan. Grab it.
Kay Robertson. Mackenzie Moore, teka lang. Relax ka lang, Brad. Relax ka lang. Heading for 3. Wala.
Well, like, those are the kind of possessions ng
Kaya nga, hindi tayo nag-set up ng play doon eh. Crucial yun. Nila Arakji. Ayan, oh, nakita. High-low play. Natapikan. Pero tatama daw sa kamay at balikat. Si Mackenzie Moore.
5 minutes. Patience talaga importante. Lamang, we were able to overhaul a 19-point deficit. Ba't naman magmamadaliin? Tayo na ang lamang.
Yeah. But the line is Elmedin Kikanovic.
Yun. Parang sumara yung ring ng kalaban ah.
Parang hindi yata reliable na free throw shooter eh.
Ito pong live broadcast natin, mga kaibigan, hatid po sa atin ito ng Scratch It at ng PCSO Go for Gold. Sa Scratch It po, pwede kayo manalo ng 200,000 pesos, up to 200,000 pesos. Laro lang kayo ng Go Bananas, Red Hot 7 at Money Tree. So, 1 point lead for the Philippines, 60. Oh, kanina pa ako nasa baba si Kikanovic, di pa rin naibibilang yung free throw niya. Oy, bumalik na si Howard. Tingnan natin. Howard against Kikanovic. Howard, kick out siya dito kay Kevin Quiambao. Mackenzie Moore, back to Howard. Howard, dalawa pa rin po ang bantay. Nakita ko ninyo? Sasabihin ninyo, hindi makatulog si Howard. <laughs> Di ba? Amoy kare na nga po siya eh. Yeah, I know. Pero we don't wanna second guess Coach <laughs> Charles Tiu.
Yeah, he knows better. He's there. He knows the personnel. Yes. And baka that, it's, I wouldn't also put it beyond the realm of possibility na baka si Robertson ang naghingi ng blow. Konti lang. Tapos, hey, give me a blow and put me back in the next 2 minutes.
Kaya nga. Eh, tsaka itong mga to, hindi ako magugulat, boss, kung yung under sa contract nila nakalagay doon na, di ba? Hindi sila po pwedeng bugbugin, hindi sila po pwedeng ibabad. Oh, Kevin Quiambao, nakaagaw. Kevin Quiambao, set up mo lang. Kinuha ni Mackenzie Moore. Timpla akong kape. Heading! Wala! Follow up, Howard! Wala! Follow up pa rin, Howard! Wala! Ito po ang mga nakaputi. Bababa sila. Lamang ho ang strong group ng dalawa. Kumusta ho kayo, Pilipinas? Hingi naman like dyan. Like lang ho, wag Gcash. Ziade. In the ball game for the first time. Ziade. Tignan natin kung ito yung magic bunot ni Coach Farhan. Howard with a rebound. Tignan natin if we can stretch the lead to 4.
Easy lang.
Bumababa si Mackenzie Moore.
Easy,
Mackenzie Moore, huwag mo madaliin. Naku, ano nangyari sa'yo?
easy lang. It's a foul. So that's good. At least it's a foul.
Kala ko natapilok eh.
Robertson. <laughs>
Pinulikat.
Uy, parang non-contact injury yata yun ah.
Kaya nga eh, yung nakita ko kanina, bigla siyang bumagsak on his own eh. Parang cramps.
Yes, it could also be hamstring, di ba?
Pinulikat.
Hamstring.
Grab agad niya eh. Tingnan mo. Tingnan mo, he grabbed his hamstring agad. I thought na na-foul siya.
Tignan natin.
That's what I'm saying. Na parang ano lang, I didn't think it was going to be an injury.
Parang nag-tighten yung muscle eh.
Kasi, yes, oo.
Team, hindi ko naman sinasabing wala ho dito sa mga liga natin. Pero nakita mo yung mga gamit nila, sophisticated, di ba? Tapos,
Iba dito sa Dubai.
andyan instantly eh.
Yes,
Di ba?
yeah, I cover the NBA All the times, no, and requirement yon.
High-tech dito. Mabilis ang response sa lahat.
May talagang may ambulansya na naka-ready, may stretcher, may paramedics, may doctor on both sides of the aisle, both teams.
Iba dito. Kapag emergency, mabilis.
So player safety is very important. So we wish,
Less than 10 minutes, nandiyan na yung response.
And look at the respect of the Lebanese fans, di ba? Kahit na hero for the Philippines si Martin Sr., di ba?
Kahit saan dito.
Kung hindi ko, ayoko na sabihin mga kapwa natin yan.
that's why I said na siguro mabuti kung ilagay si Robertson, but never in my wildest dream na parang serious ang injury.
Back to the ball game.
Kaya nga. O yung mga viewers natin, mag-ano nga tayo? Mag-head count tayo. O yung mga fans po ng Converge, ng Alaska.
Makapigil hininga ang laban.
Ayan, paramdam mo kayo, comment mo kayo. Kung fan ka ng Ginebra, comment mo, Ginebra fan ka, Robertson. Yung depensa ng mga puti, ando doon kay Howard eh, no? Dahil alam nila, pag nahawakan ni Howard sa ilalim yun, sure ball yun eh.
Yes. That's why it's time na mga outside shooters natin, Quiambao, Heading, Escandor, if he's gonna be put back in, na kailangan niya. That is the best way to diffuse the tension doon sa below the shade, doon sa shaded area with Dwight Howard. If you
Firma, Blackwater, NLEX.
Agaw pa.
Agaw pa itong mga nakaputi. Tignan natin kung maididikit nila to. Tignan natin kung mababago takbo. Marwan Ziade. Bigay kay Gab Harris. Harris, kanina pa tahimik yan. Harris, tuku, libre ng konti. Napabayaan. Balik po ngayon sa Lebanon ng kalamangan. 67-66. Nahuli ng konti si Kevin Quiambao doon. Heading. Heading. Siya ngayon na nagtitimon. Heading. Bigay kay Quiambao. Quiambao, tahimik na tahimik. Quiambao, sinisipat si Howard sa ilalim. Kita nyo, dalawa agad ho yung umaararo sa puwet. Ito po si Dwight Howard. Kanovic po ang tatawagan ng pito doon. Sabi ni Joselito Bartolome, engot daw sa depensa si KQ. Actually, maganda ho yung depensa. Isa ho si Kevin Quiambao sa rason kung bakit ho naging gun shy ito pong Lebanon kanina. That's why we were able to catch up. No, yun nga lang, na late siya ron that time kay Gab. Binigyan ng screen eh.
high score,
Tabla po tayo at 67. Ito na, crunch time. Ito yung laban na talagang mapapatayo ka sa upuan eh. Arak dito, Harris. Harris, sinalubong nitong si Howard. Oh, supalpal ka. Ito may pito.
it's a foul. Oh my gosh.
Sabi, no, what? Joke lang. 2 free throws for Gabriel Harris. For a chance to lift ito pong Lebanon back to the lead, and he does. 68-67.
Natin kasi viewers, kasi alam mo hindi masyadong clear, di ba? Yung 3 minutes and change.
Lamang na ulit ang dalawa ang Lebanon heading into the final 3 at PCSO Scratch It. Pwede ko kayo manalo ng up to 1 million pesos. Laro po kayo ng Go for Gold cards. Lalo na yung Go for Gold 100s. Kevin Quiambao. AK Robertson. Robertson, maganda yung depensa sa adjustment. Adjustment sa depensa nitong Lebanon, ha. Sapal sa likod. Ito po nga si Robertson. Hinaharang nila yung yung daanan ng bola papunta kay Howard eh. So I think we need, wala talaga tayong point guard eh, no? Na hook. Howard, a chance for Lebanon to increase the lead to 4.
Kasi when Howard was in
Uy, natapik nito po nga si Andre Robertson.
depensa lang.
Tuloy daw. Tama naman yun eh. Gab Harris against Robertson. Gab Harris operating sa kaliwa. Sinalubong ni Howard. Maganda yung depensa natin. Adjustment ha. Kikanovic. Kikanovic. Labas dito kay Zaidi. What a time to shine for Marwan Saud. 5-point lead for Lebanon. 2 minutes and 37 seconds remaining. Tumahimik bigla ang Pilipinas. Alam mo, dito mo mararamdaman din yung energy ni Mackenzie Moore, eh, no?
Yes.
Dwight Howard. Nakaw, ito po si Andre Robertson. Cutting the lead to 3. 2 minutes and 20 lunchtime basketball. Stop for the Philippines here. Gabriel Harris. Tignan mo yung pick nila, oh, gumagapang. Gabriel Harris against Robertson. Inside to Kikanovic. Kick out to Harris. Harris, sumasayaw ng konti. Harris, lumapit ng bahagya. Wala. Agawin mo. Agawin mo, Escandor.
Well, hopefully he delivers.
Dapat di muna si Heading ang magbaba ng bola para meron siyang ano eh. Set up play eh. Howard, ayan, sige. Oh. Ano kayo? Sana lang. 71-72 for
Defensive stop lang. No second chance opportunities sa kalaban.
yeah. We need a crucial stop.
Yun lang, defense.
It's a must na matigil natin. Ito si Rugby, nakalusot ng konti. He will score.
Wow.
Alam nila. Tahimik na tahimik na ho ngayon. Ito po si Jordan Heading. Isa ho siya sa bumuhay sa atin sa third period. Ito na naman ang atin pong play. Kita nyo, tatlo agad yung sumasalubong. Oh, nakaabang pa ho yung pang-apat. Labas kay Escandor. Tira mo na.
Kana.
Katambo!
For three.
Wala. Rebound picked up by Andre Robertson. Sa labas. Sumubok si Heading. Yes, sir!
Yes!
Heading! Ikaw na ang aming idol!
Size 2.
Idol ka namin, Jordan Heading.
Seconds to play.
Tabla na po tayo at 74. Hindi to si Kikanovic mag-pick.
We need a stop here, Snow.
Nakita mo, partner? Gumagalaw pa eh.
Yes.
Kala mo numinindot eh.
Moving pick yan. Sana automatic foul yun eh.
O, ito po si Ziade. Kikanovic. Kikanovic! Wala! Ayan, rebound.
Yes, yes.
Nakuha nito po si Andre Robertson. Robertson inakap na ang bola. This is ours. Kapit tayo. Important offensive play para po sa Pilipinas. Jordan Heading.
Wala akong gumagalaw. Ikot, ihit, Quiambao. BP ito si Quiambao. Tingnan natin, binabago. And then Robertson for three from downtown. Wala! Rebound. Hindi inaabot ni Escandor. Mamba si Arakji. Arakji, salubungin niyo si Arakji. Huwag niyo ibigay ang kaliwa. Arakji, pinasa sa labas. Na libre ang kanyang kakampi. Ang sakit ng three-pointer na yon.
Oh my God.
That's from Ismael Ahmed Abdel Munem.
Just a game-winning three.
Panalo pa. Is it counted?
Counted. Talo.
Ang sakit nun.
Yeah.
Hindi natin napansin yung oras, partner, dahil malabo yung shot clock eh, no?
Counted.
Yeah, I know. That's why I know that they know the awareness nila with each other. Kasi si Rakji, si Rakji kahit na
Kaya nga eh. Ang sakit nun. Alam nyo, parang nabuhay yung ano, yung Pilipinas versus South Korea ng 2002 sa Busan.